to lang talaga masama loob ko kis kasi, kasi nakas na ako pa na kulang ng to press samantala ako ang nag-complain na na ang kumpanya namin ang nabiktima ng mga droga-droga dito sa Pasig ang ang alam ko ang kasalanan ng guardhouse yun doon na may nakita ang bentahan ng droga sa bahay ni Kagawad ah uh, I am Mr. John Chong no? uh, founder President of uh, Task Force Kasana, International Organizations, uh, Advocates for uh, Four Society, Crimes, Corruption, Terrorism, and Illegal Drugs. Yes, no? well in fact, not only the LGU, all government officials who uh, have violations against the law, we will file a complaint against them. We are not because we believe that nobody is above the law. Well, in fact, uh, I received information no, coming from our uh, isa sa mga ano natin, mga citizen no, na nagbigay ng complaints sa atin based to the evidence that this uh, mayor uh, is uh, violating the law no, and uh, uh, tawag natin na uh, grave abuse of authority and uh, the rest no, may mga cetera na mga complaint uh, na wakan natin based to the evidence so formally uh, file a complaints uh, today no para uh, makarating sa proper agency uh, ngayon lang ang uh, panahon na uh, nag forward ng complaint yung ating citizen no na ipadala sa ating programa sa bantay abuso at korupsyon at meron uh, mayroon tayo OP naman tayo no at saka according to research of the law na wala naman yang uh, panapanahon no ang importante kung may ebidensya kahit kailan profile that in accordance with the law, in accordance with the evidence. That to that the reasons no, na kailangan i-file yan. Yes, uh, I researched the uh, evidence na pinadala sa akin at nakikita ko talaga in my opinion no, as a as i ano as a advocator of uh, abuse in power, may nakita talaga ako na this uh, person of this uh, this mayor is committed violation in the law kailangan pananagutin siya sa batas. So before we base on the evidence, no? Uh, ako naniniwala na documents is the best evidence. No? So, based on the documents, yun ang paniniwala ko na yun ang binayulate ng uh, magiting na mayor no? ng Pasig. No? So uh, na may anyway, eh uh, mayro naman man process pupunta naman sa umbudsman yan magpapadala naman ng uh, subwela yan so uh, siguro nasa pula na, ng uh, ng umbudsman ang, ang hawak yan no your love is a citizen of filipino no He is a filipino citizen and subject for any complaint no? na kailangan niya iparating no uh, so we respect the, uh, the persons na mag magpadala sa akin ng comment or magingi sa akin ng tulong as being a facilitator. No? In fact, uh, kung tinanatin, natin, ay ito ay isang uh, sabi na natin na uh, reminders from any government officials na kailangan huwag nyo namang uh, huwag nyo namang isipin na hari na kayo. That is not your kingdom. Di ba? Uh, so yun lang ang ating masasabi sa case na ito na uh, it's reminder to all government officials na hindi nyo kaharian yan. In fact, you are a public servant, and you are a public servant. You are subject for any any ano in any complaint, huh? So patas pa rin ang sinusunod natin yan. Na lang, no? so I file a, a case against the National Printing Office, no? Alus lahat sila, nagamay doon. At uh, I will also file a case against um, your Belmonte Gifford, no? And subject for uh, review in the Office of the Ombudsman and uh, also file a case against the all all uh, lahat ng mga DPWX regional directors that is my advocate against corruption talaga uh, and i believe that nobody is above the law uh, ayun na nanawagan no na i-remind natin yung mga public servants sa natin that you are there to, to serve to serve the public no Huwag niyo isipin hari kayo dyan Kasi kung hari kayo dyan at mag-abuso kayo I remind you, may paglalagyan kayo Dahil we believe that nobody is above the law no? The law might be harsh but it is still the law no? So, so di natin ang patas The we are look at na uh, parang nag-conspire eh, no? Based to the evidence, misinformation eh. Yung parang uh, Inisip nila na sila yung may power, sila yung may authority, kaya pwede nilang exercise na hindi nga sinusunod yung tamang proseso ng batas. Diba? So, okay, kayo okay, lang nagsalita ko. Okay. Okay uh, tayo yung nanarwaga no, sa mga kababayan natin no, na kung sino man ang gustong may sumbong na mga abuso sa gobyerno, no, uh, we are open at uh, you can email your uh, complaint at ay at yahoo.com and uh, pwede nyo naman tayo puntahan. No, may office tayo sa Malacanian, dyan sa harap ng PMS. No? at uh, mayroon din tayong opisina dyan sa Quezon City, sa Barangay Holy Spirit. And Pwede niyo akong uh, tawagan oh, sa 0949-4314642 o mag-email na lang sa AYKASANANGATSIYAHUDAGNO Anong gusto niyo nang nangyari dito? Gusto niyo makulong kayo? O bumurahin mo rin ako oh, katulad ng pagmumura mo sa tao ko? Oh. Anong gusto niyo nang nangyari? Sabihin mo na Alam mo ba anong nangyari dito? Oo, alam ko. Sinubukan mo mag-demolish ng tao na may tao sa loob ng bahay Hindi totoo yun ngayon May video eh Mayor, baka ang video niya titiro. Tingnan mo yung video namin. Drug din yung nang-demolish ko. Hindi ba ka lang na mag-demolish? Man, nandito. Nandito dokumento. Bakit hindi ka tumawag ng polis? Nasa loob ng yarda namin. Ang namin ang nagtayo nun. At saka walang pilipin. Hindi ka patang ka ba mag Hindi naman na lang natin. May court order ka ba? Wala. Tingnan mo na lang, sir. Tingnan na kung it's so Nakapal na ako. Medyo naglaylo sa problema na ito. Nang yung problema ko with the city hall medyo hindi na ako masyado na gano'n. ang inasikaso ko na lang ngayon yung kaso ko with the na final sa akin ng ng city administrator na office ni Mayor Vico Soto tatlo ang final nila sa aming kaso eh yung tatlong final nila sa amin ay puro criminal case ang final nila uh, yung dalawa na dismissed na yung isa lang nag MR kami kasi uh, medyo hindi favorable sa amin ang, ang decision but nag-MR kami so on the other hand naman yung, yung dalawang kaso na na dismiss na no ay gusto ko rin talaga iparating sa mga tao na ganito pala sa Pasig pag nag-complain ka sa sa kinaukulan ay kakasuhan ka pero sa totoo lang, kahit saan ako pupunta, no, lahat ng tao, ang advice sa akin is, dapat lang talaga na ilabas ko ang problema sa pasig. Dahil kung hindi, mananatili ang problema na problema sa pasig. Which is, sa totoo lang talaga, masama-alob ko, kasi, naka, ako pa na ng 1 to press. Samantala ako, ang nag-complain na na ang kumpanya namin ang nabiktima ng mga droga-droga dito sa Pasig pero wala akong magawa dahil sila ang nasa kapangyarihan eh pero definitely uh, ang advice ko lang kay Mayor Vico Soto na kaming mga taxpayer at sa kaming mga negosyante pagbigyan naman sana niya kami isipin mo limang beses ako nag-request ng meeting sa kanya hindi ako pinagbigyan ni Mansanero ni attorney Mansanero And then ang lumabas ngayon sa bunganga pa ni Mayor Soto doon sa video namin eh ano no'ng nagsinungaling daw ko, ano no'ng pinagsasabi. Magsisinungaling ba kami in writing? Kaya nagcomplain kami sa DILG dahil sa hindi kami pinakinggan. Eh kung pinakinggan lang ba naman kami, din sana matagal itong kaso na na-solve na. O na. Oh. Bibigyan ko kayo ng halimbawa, itong guardhouse namin, dinimoles sila. Wala naman silang proper documentation. Sa totoo lang. Ah, yung mga tao ni Bolta, nagpunta lang dito. Ilang beses sila nag-attempt na i-demolish kami three times. Pero ikaw huli, na-demolish na, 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 na lang. Na-demolish lang nila yung guardhouse namin. Pero sana, picturean niyo yung guardhouse namin, makikita mo. Walang kasalanan yun. Sa totoo lang, ang daming obstruction dyan sa buong JB Miguel Street, wala naman silang ginawa. Pero ang ang alam ko, ang kasalanan ng guardhouse yon. doon na may nakita ang bintahan ng droga sa bahay ni Kagawad. Eh, problema dito sa Pilipinas, involved na nga sa drug nan pa sa eleksyon, eh, wala na kung magagawa. <laughs> problema na ng taong bayan yan. Kayo nakalal sa mga opisyal na ganyan kung, kung magiging mahirap ang Pilipino habang buhay, kasalanan ninyo Binoto ninyo yung mga ganyan tao eh. <laughs> oh, yun lang masasabi ko. Pero definitely, may balak din kami mag-file ng case dahil dinimolish yung ano, lang walang proper documentation. So, sana malaman ni Biko na hindi ako nagsisinungaling. Tanungin niya yung mga tao niya kung paano nila sinerve ang authority nila bilang tauhan ni Mayor Biko Soto. One day, mapapahamag talaga si Mayor dito. So, kung may nag-file ng case na kay Mayor Vico Soto, no? Eh... Siguro, panahon na rin na dapat malaman ng taong bayan na may problema ang pasig. Actually, ganito yan eh. Nung, actually, nung sa video nakita ninyo na na... nakubalat na sa social media, hindi naman pang unang basis kami nagka-encounter ni Biko. It it was already the third times. Lahat yun na videohan namin simply because natakot kami na plantingan nila kami ng mga kasalanan. So meron talaga ming video na a certain Bong Salazar o Bong Deleon. Nakalimutan ko yung mga pangalan na yan eh. Na may video kami na nagsasalita siya na Uh, siya daw pinadala ng City Hall at saka authority though, siya daw siya ng ano, uh, on behalf of Mayor Vico Soto. Eh, ginagamit yung pangalan ni Mayor Vico Soto. So, uh, problema nila yan, but definitely, no, uh, wala siyang dokumento. At saka, hindi, nalaman ko ang, ang posisyon niya ay mababang ranggo lang siya. Pero nagpanggap siya na mataas ang mataas ang ranggo niya na may authority siya from Mayor Vico Soto. Ay, eh, pag pag kami nag-file din ng case nito, no? Uh, definitely uh, uh, ipaglaban din namin ang, ang ano, ang karapatan namin sapagkat harassment na tayo eh. Uh, alam ba niyo na sinarado nilang buong karsada ng JB Miguel Street kasama si Kapitan Samson na ang sisigaw ang sigaw sa kalsada is is kung may baril ka may baril din ako barila na lang tayo eh, eh meron bang kapitan na ganyan eh, yung mga ganyan klaseng tao eh, ako, kinahihiya ko yan eh. Eh, nagtataka pa ako, bakit pa ako napasok sa Pasig kung ganyan pala namumuno rito? Oh. At saka hindi lang yan. Ah, ginamit nila bombero, ginamit nila bombero, ginamit nila sasakyan ng barangay, hinarangan ang gate namin, hinarangan buong kasada. Wala naman silang papel. Ni, kahit asang perasong papel, wala. Yun lang ang authority na barangay daw sila. Ano, Chairman? Eh, Una-una, hindi, hindi, pa kami nakapag-file ng case. Pero definitely, magpa-file din kami dahil sa sasama ng loob namin. Dahil kumalat sa social media, kami pa ang, kami pa ang masama eh. Kami pa rin nag-demolish na squatter. Sa so, totoo lang, hindi kami nag-demolish na squatter. Ang dinemolish ko, drug din. Doon, ang mga tauhan namin. At nung umaga, dinagyan nila ng bata at iniskripan nila nag picture nagbi-video-video na sila ngayon doon kami nadali dahil hindi kami marunong sa mga ganyan oh tapos saan ka wala kita ang, ang nanalo na kami sa kaso sa squatter hindi na may ma-demolish sapagkat mayroon pang taga city hall at saka taga barangay na na, na nag, nag uujok sa mga squatter na huwag kayong malis dyan dahil may, may pabahay daw si Mayor Biko Soto Nag-verify kami sa City Hall Wala talagang pabahay si Mayor Vico Soto Problema, binenta ni Kapitan at sa ni Volta Na may pabahay si Vico Soto At na may siya pa ha? December 2021 Ipambahagi daw yung mga pabahay Then na-postpone daw Naging February 2022 Wala namang katotohanan <coughs> E problema na Paniwala nila yung lahat ng mga tao At sa isa pa, yung mga squatter Hindi totoong squatter Ang mga squatter na yan Ha? ay nagparental sila ng ibang tao na naman Andi, kasi kaya namin nalaman yan dahil nung nagbigay ng mga pera ah, ang, ang pangalan nila dumami at the same time hindi nagtutugma doon sa ano and then ang pinagtatakan pa namin nag-release pang pera ang, ang City Hall doon sa mga lahat ng na nag-claim lumobo ang pera <laughs> pero problema na nila yan pero sa akin ah, halatado talaga na hindi talaga tama ang pamamuno pero wala akong magagawa dahil sila na sa authority, sila ang autoridad eh. Oh. 'Yun lang masasabi ko.